Sir, may hapon sa iyo. Sige lang, lingkod lang mo. Okay, ragyod. No, kaso. Hindi okay lang. Um, before I begin, I would just like to mention Attorney Harry Roque. Asa to siya? Oh, kumusta, sir? Thank you for coming, ha? And uh, Attorney Tony Arriano, Attorney Vic Rodriguez, sir. Magandang hapon sa inyo. Um, Mr. June Evasco, Mr. Glenn Chong and uh, Congressman Isidro Unga, kong may hapon dya, good to see you. And everybody else uh, who is here, I'm very happy to see you. Uh, and I'm very happy to know that uh, we might share the same sentiments. So matali, sa totoo lang. Di ko alam if I'm the best person to uh, point out uh, sa mga sentimento ko b kasi first of all nagsimula ito uh, dahil sa quarrel between ang aking uh, the vice president and the uh, ng na natambalos-los. Hmm. D dyan man diyan man yan nagsimula lahat kasi but ayoko na dumaan doon sa ay, kasi marami ako ng ano eh ayoko na dumaan doon sa whoever is around the president that's uh, uh, creating this chaos or letting this happen letting this happen so ako Magsalita lang ako. I'll try to be uh, objective as much as I can. Kasi mahirap eh. Duterte din ako. Kapatid ko yung uh, may... Uh, you know what I mean. So, ako, Mayor Mangkudres Dabao. I am the City Mayor. Unang-unas tanan. Let's talk about crime. Okay? yung time ng uh, tatay ko, yung former president, si Rodrigo Duterte, na amagyoy, meron man talagang clear na campaign against drugs and criminality. So, ang actually, na-anticipate ko talaga na pagbaba niya, there will be a resurgence ng mga ganitong activities kasi nga, for six years, anim na taon na sila, wala, wala eh, di, di sila makalihok. And you know, there are, you know, syndicates and these people, wala man lang ibang alam kundi uh, uh, krimen. So, may rubber band effect talaga yan. So, pag hila dito, kasi si PRD nga, very strict on these matters, pag naog niya, pagbaba niya, pagbuhi ato, labyog. It's like a rubber band. Hapak na sa bikas. So, wala na si PRD karoon. ang droga. Makita man ninyo. In less than a year, makita ninyo, mga polis na kayuniforme na asasinado, unsay iso, sila'y gadula o droga. And what does this tell us? Ano yung mga Presidente kay Moderitso na lagi ko din ako muagi nga si Tamaluslo, si Ngane o kana si asawa, si Lisa Marcos. Kinaan naman, uh, nandito na tayo lahat eh. Di na ko mo dere, ka. I will uh, ba, um, uh oh na ko, oh derecho na ko. Oh, unsa well, so, pa man uh, uh, Tikatik patang as tambalos do sa tong pasanginlan. si Juan, si Marcos, sos. Kay nang lan, kung unsa kung an suta anong, may mga tagalog din no tay mga bisita so i need to uh, talk talking tagalog ba kailangan may pronouncement ka talaga kung ano yung nangyari you no, know, the previous administration that was successful ang imuha na your responsibility nga ikaw yung nagpalit uh, palit, you have to keep that up Und? <laughs> nakita na to, wala hmm. karon kung wala o, ato mga bad elements o kani mga utang oh, ina wala gyud di balik gyud putago ako, ako ha kung ako oh durugista ko drug lord ko pila ka bilyon na wala six year putang ina lugi na ko dili na ko makapaskwela sa akong mga kuwans sa laing nasod putang ina wala Mubalik yun na kay Mubawi na negosyo na nila eh. Ako <groansFormation> ba yung pasangin na nani? Mudagan kong Indonesia pagkahumanan ane. Dito ko magtago. Putangin ni Tinood man akong ginaingon tinuod mana? na. Diri. Ay, mo bitaw dire. Ay na lang mo pangutan na pero putang ina. Nga isa pa, okay. Let's move on, let's move on. Klaro mana? no? Those are, very clear situations that we are seeing now. So, kaning droga god pareha na, in activities of the like, pag naana sa gubot yun na mulugar. lugar, gubot yun na. Kumuingon ang mga tao nga kaning mga di gusto mo dula o patas, ayaw maglaro ng patas ba? Siyempre, then everybody will think that it's okay. Dili man mo badlungon, kinanglan mo badlungon ni mo yung Ay, putang yun O, karon. Okay, moving on. It's, uh, this is about uh, davao city. we have uh, big ticket projects. so we have meron uh, kaminitong modernization of uh, transport, which is the bus system, and uh, the waste to energy. that is what we want uh, for davao, and we cannot fund it. it's expensive, But eh, national, the national government lang talaga yung may kaya dyan. But anyway, the, I have to cut the long story short because I, I cannot elaborate on this kasi medyo dabaw to eh. We're talking about how it's, uh, how it, uh, you know. But anyway, may, may instability kasi ngayon. So, eh, Congress, eh, ito, yung Vice President, ngayon, Senate, sila hindi na nagkakasundo. So, kung sa man eh. You have, kung ako executive ba, you know, daghan man ta, you know, some of you um, here might be executives. And, or you know some executive, or uh, some executives on how they handle things. You have every opportunity, power, and authority to fix what is broken. Kung on sa kinang nag-repair, pwede man na mo ayohon. Well, na atay separation, separation of powers. Na executive, na legislative, na judiciary. Pero, unsa may pulos anang hierarchy na to. Kaya na magkita, number one, presidente, number two, vice president. O. Oh. O niya, karon, maunang, mo moderate soko, siya ha kay Di na lang yun ni mo tarungon. Di mo na lang talaga ayusin. And this has been going for a year. Ano, nag-start na mga August eh. So almost a year. Kung executive girl Ambo tolong kau. Oh, wala aku kabar lo. Oh. Kamu ba? Puta Aku lagi. Oke okay lah. Ngano, man, Para manis itu nasod. Bago labot. <laughs> Dili. Putra. Wah. Wah. Jod ba? Oh. sa binisaya sa Bisaya pa wa gyud. Oh. Wa gyud. Ana manggod na kung ikaw gani mo tong kag usa ka position, unya mas naglabaw ay sorry as mga tagalog i eh, subtitles na lang na <laughs> mas naglabaw ang imong gugma sa imong kaugalingon kaysa sa imong nasod ing anig hitabo yeah! kani kabalo mo unsay pinakasakit gyud para ah, sa koa as the local executive of Davao City ano yung ano, ano LGU ako ter, I am 36 years old. 36 anyos ko. Then, lumaki ako dito sa Dabao. No? Born and raised yun ko dito sa Dabao. Mula nung pinanganak ako hanggang until two years ago, Dabao City has been infested with insurgency. May NPA kami dito, ma. Karon, kis sino ang nag sino ang nagbuwis ng buhay? Kinsay nagsakripisyo? Kinsay ni Antos matog og bukid? No, mosaka og bukid kay para you know, to keep peace and order ang polis o sundalo na dugay nag-antos mga lugar diha o karon kay tungod naalang mo eh ang bot sa mga problema ninyo sa vice presidente wa ko kay baw tanan kalaban at tong ni administrasyon lahat ng mga kalaban ng dumaan na administrasyon inyong ginakauban Mauna inyong ginabuhat. For I do not know what fucking reason God and for what necessity. Tangin na. O ang kita, kami, mga taga-dabaw, kato mga pro probinsya, nga taga-pog NPA, nga dugay kaayo, kinawala naman unta na, kaya para makahimok na ta, magamit na natutuyo Toyota, wak na samok, ibalik na po nagkaroon na ng peace talks nila. Gano, mangutan na ko nila. Mangutan na ko nila. Kini si BBM. Ikay ni Sakag Bukid. Sundalo ka. Ikay polis nagbantay dito sa pakibato o marilog. Utangin, nag-isayunan mo sa mga kinabuhi nga nawala diyan, nagantos. na tribo diya giila diya gihimong NPA utang ina gisayunan mo kay wala mo ni agi anak ana, eh, malamang ikaw matulog ka na kay Kutson o oh, hindi na kay Unlan. It's easy for you. but what of those people who are there who are suffering? At tayo ni ba? <laughs> Yawa ni... Ayaw, lagig. Tangina. E ba mo, before ko ni Anne ba, before ako pumunta dito, inisip ko na talaga, anong bangka yung sasakyan ko, ano ba? <laughs> Tangina, initan kagawa ni ba? <laughs> for uh, ever since pagsugod so na ko nga pagkamayon nako, na ko what well, ko vocal because 36 years old ko ako mga anak gagmay pa nya di na ko gusto nga they will miss their father ba pero sometimes di man gud makaya gud we're talking about not only the city but the entire country Nga no, butang, ina mo ko. Musong call yun Putang ina. O sa ginahulat na to. Okay, tungod lang, Ana. Their need for self-preservation. You will create all of this. And who is responsible? Insaman. O, oh, uban natas Indonesia. Oh, hindi na mingaw kay nanako ka dulag chikit sa dito tong H. Oh, ha, inom dayon ta. Hmm. At least ako ka Pag timan an ta ka. Oh, timan an ta ka. Pag initan ta, kitan doha dito, uban ta. Kapuya no? Apoy ba? You know, ultimately the point is na namanggut ta you know, the, the previous administration, mola, lisod ni paminawan so because I am a Duterte myself, ah. But if you want to listen, then you are free to listen. Mola, well, kay PRRD, o oh, kamo, nga idol man kayo, ako po, idol kayo kamahan. Gipakitaan, gipinakita niya naman, na pwede mo man talaga ayusin yung isang bansa. Na pwede if you only do it. Oh, ngaron ang problema. na ta dito, ando na tayo. Ginabira na po pabalik yung asa ng tae, dito na po ta sa tae. Oh, say, putang ina. Because, ito lang, because of politicking, anak, politika lagi perme. Kung oh, na, yung pumo, yung Pasko Besta, ngayon, gusto na kasi tam, ganun, pero wala ko ilapot ko kayo ng tambalos-los. Putang ina ng baboy na, sang paong ng kitang. Yun. Well, ako, nanaba naman po ko, pero native man yung alitsun. Uh, crispy na ko ganit. Kato, commercial to na baboy. Kay, pula kay Gaping, mga commercial na baboy. Oo na, insurgency. Oo na, because that's all because uh, they, they they are the enemies of the previous administration. Ilang gina I do not know through the use the, the use of power, authority, and resources that which they have now. Anyway, about us for foreign pod. I am um, na naman siguri ng na earlier, but you know. Ang, ang punot dulo niyan, he is endangering the lives of innocent Filipinos. Kaya na, yung pagpapasok niya ng mga Amerikano dito, well, kaya kung maguera, well, at least, ang Dabao, magkita mga taga Mindanao, iwit ta' mabungkag kay laman una sa taas. Oh, so dapat kayo talaga yung medyo mabalaka dyan. Yung mga Tagaluson dito ngayon. Oh, kayo una, pagpumbahin yan pa. Oh, diba? It's basically just that. He is endangering your lives. Mula lagi, wag yud. Mula lagi, wag Wag Daron, napanang ah, ang ah, na ano, nakakatawa nito nila ba? Ma, may may presidente ka. Mas meron kang speaker. Ah, drama ba? Drama. Kunwari si Romualdez yung bad cop, Oh, niya ang president good cop, Ah, wala kung alam. Hindi, hindi ano-ano, ana, ano, tangina. Sabak dia ay presidente, magkakapalo magkonsenita bodre, undang dia ay. o pero putsikoro basic oh at least nakadungog na ka karon Yawa, wa oi lagpas lagpas kegayo pero kani sa you know oh, oh look at this we are all here now kita tanan tanana You know, some people from Luzon, some people from the Visayas, and you know, other parts of Mindanao. Why are we here? And whose responsibility is this? Iyaha. Kikung nagtarong Okay. Uh, the next following statements will be, you know, it will be my own perception and my my personal view of this of this president. You are lazy and you lack compassion. Mauna. yan. You know, we are unhappy. Oh. Nga nabaday mo dito, nalipay mo. Oh. Because all of these things that he is causing is oppressing the people. Maumago na. Kay giuna niya ilang politika. Ilang self-preservation sa ilang politika wa nila giuna ang trabaho. So karon imbes of opening up new opportunities, especially for those sa lower classes, kaya para mo improve ang kinabuhi sa mga Pilipino, labinas mga kapos, giuna nila ilang mga kaugalingon. Mauna, Kung sa bagay, ina. tangin na. Una-una ako ba? Kung ako, okay na sa kuwagi, wala ako dres politika. Kira yung kayo. Ang mga -anak nila, nga gusto nila 20 years. You know, this is the exact template. Katong, mapamang kong natawa to, 1960s, kaya na na sila, kaya people's initiative nila karon. This is the exact template na ilang ginabuhat. That made them stay in power for around 20 years. They're just replicating that that kind of template. It's in order for them to stay in power, to preserve themselves. So, na ako, I have to reserve some of my, you know, uh, kailangan ko i-reserve yung iba ko pag sabi because uh, we have a bigger big rally. Pero, you know, I'm ready to die. Or maybe leave leave the Philippines. You know, like if some country will accept me, you know, for political asylum. I'm just letting everybody know. Kay Lisod ni di ah unta dawaton ko ninyo di amo na lang ko. Unsa ba? O dagyan na ta mag-inom, magsgasto na sa salak ron. Ah uh, Mr. President, kung wala kay gugma o wala kay aspirations sa imuhang nasod, resign magandam dagdako nga parko na ng tane. tani may tagdawato sa Indonesia Malaysia na pa Vietnam pili lang ha na lang. ah? butuhan nato. konsensus lang asa ta manago so I'll see you later thank you kayo may hapon sa inyong tanan Once again for the